O Diyos na buhay, sa oras na ito kami lumalapit ng may buong paggalang at pag-ibig. Sa gitna ng katahimikan ng gabi at ingay ng araw, kami dumadalangin ng may pananampalataya. Bukas ang langit sa panawagan ng iyong bayan, isang bayang uhaw, isang pusong sugatan, na gaya ng usa sa batis kami nauuhaw sa iyong presensya. O Banal na Espiritu, isang tinig ang dumarating mula sa kalangitan, nang may langis na tumatagos sa kaluluwa. At kami tinatawag mong muli sa iyong liwanag, sa iyong katotohanan, sa iyong habag. Punuin mo kami, O Diyos, ng apoy na hindi nauupos, ng biyayang hindi nauubos. At sa panahong ito, sa pangalan ni Hesus, amin kang hinihintay ng may pananabik. Mayo 24, ang ating Bina, tulong ng mga Kristiyano, mga salitang tila apoy sa ating dibdib, mga paalala ng tagumpay sa pamamagitan ng panalangin at paninindigan sa pananampalataya. Ito ang araw na hindi lamang inaalala, kundi ipinapamuhay sa gitna ng pakikibaka at pag-asa. Tulad ng hukbong may iisang puso, tayo'y tinatawag ngayon sa gitna ng espiritual na digmaan. Ang ating sandata ay hindi mula sa laman, kundi makapangyarihan sa Diyos para sa pagbagsak ng mga kuta. Hawak natin ang espada ng Espiritu, ang salita ng Diyos, at tayo'y di matitinag. Sa araw na ito, muling binubuhay ng Espiritu Santo ang apoy sa ating mga buto. At sa ngalan ni Kristo itinataas natin ang watawat ng tagumpay. Ama, sa iyong presensya ay may kagalingan, higit pa sa gamot, higit pa sa salita. Isang haplos mo lamang, ang puso'y gumagaling. Ang kaluluwang basag ay muling binubuo. Sa mga gabi ng pag-iyak, sa mga araw ng pagod, ikaw ang aming tahanan at pahingahan. Ang iyong mga sugat, O Kristo, ang aming kagalingan. Ayon sa Isaiah 53, Mayo, kami pinagaling na. Pagalingin mo, Panginoon, hindi lang ang katawan kundi ang pusong sugatan, ang espiritong pagod, bigyang lakas ang nawalan ng lakas, pag-asa ang nawalan ng direksyon. Itaas mo kami mula sa alabok ng kahapon at itanim sa lupa ng pangako. O Diyos, ang iyong presensya ang aming kalakasan, ang iyong salita ang aming buhay. O Espiritu ng Diyos, dumaloy ka sa bawat tahanan, sa bawat puso na ngayon ay nagdarasal. Wala kang hindi kayang abutin, kahit ang pinakaitim na sulok ng aming kaluluwa, kumakatok ka sa pintuan ng puso. At ngayon, Panginoon, binubuksan namin ito sa iyo. Dalhin mo ang liwanag sa aming dilim, ang tinig mo sa aming katahimikan, at sa mga oras ng aming pagkahulog, ikaw ang kamay na humahawak, hindi sumusuko.
Bawat luha ay iniipon mo, at bawat panalangin ay naririnig mo. Walang nalilimutan sa iyo, O Diyos ng habag at kaawaan, at ngayon, O Ama, kami sumusuko sa iyo, buong buo, walang natitira. Ang iyong mga pangako, Panginoon, ay totoo, hindi nababago, hindi nababawasan, sapagkat sinabi mo sa Jeremiah 29:11, "Ako'y may plano para sa inyo, hindi kapahamakan kundi kinabukasang puno ng pag-asa." Kaya sa gitna ng kaguluhan kami nakatayo sa matibay mong pangako, ang mga salitang iyong ibinuga ay buhay, hindi babalik sa iyo ng walang kaganapan. Ngayon, sa ngalan ni Hesus, binabasag namin ang kadena ng kawalang pag-asa at takot. Itinataas namin ang aming mga mata sa mga bundok. Ang tulong ay nanggagaling sa Panginoon. Hindi ka kailanman natutulog ni nadudulas, O Diyos ng Israel. Sa iyo kami ligtas. Sa iyo kami buo. Sa bawat kasalanan may kapatawaran. Sa bawat pagkadapa may pag-angat. Sapagkat ang dugo ni Kristo ay dumaloy hindi para lamang sa matuwid kundi para sa aming makasalanan. At ngayon, inaangkin namin ang biyaya, isang biyayang hindi naaabot ng gawa kundi ng pananampalataya. Ama, salamat sa iyong awa, na bagamat kami karapat-dapat sa parusa, binigyan mo kami ng buhay. Dahil sa iyong krus may bagong simula, dahil sa iyong pagkabuhay may pag-asa sa bukas. Sa iyong ngalan ang kahapon ay nililibing, at ang kinabukasan ay muling binubuksan. Patawarin mo kami, O Diyos, hindi lamang sa aming mga gawa, kundi sa mga isipin naming lihim. Linisin mo kami, gaya ng niyebe, at bigyan ng pusong laging nauuhaw sa iyo. Ngayon kami nananahimik sa iyong harapan, hindi upang magtanong kundi makinig, at ang tinig mong banayad ay dumarating, gaya ng huni sa umaga, gaya ng bulong sa dilim. Ako'y sumasa iyo. Huwag kang matakot. Hindi kita iiwan, ni pababayaan. Kaya't lumalakas ang aming loob, sapagkat ang Diyos ng sansinukob ay aming Ama. Ang iyong Espiritu ay nagbibigay sa amin ng lakas na higit sa aming kaya. Hindi kami magwawakas sa pagkatalo, sapagkat ikaw ang simula at wakas ng aming kwento. Ang iyong pag-ibig ay walang hanggan. Hindi sinusukat ng tagumpay kundi ng presensya mo, at ito'y sapat na. Sapat ka na, O Diyos, higit pa sa aming kailangan. Ama, sa iyong pangalan ay aming winawasak ang bawat tanikala ng kahapon, ang bawat sumpa, ang bawat tinig ng kasinungalingan, ang bawat alaala ng kabiguan. Kami ay bagong nilalang kay Kristo. Ang luma ay lumipas na, ang bago'y narito na.
Ang aming pagkakakilanlan ay hindi batay sa aming nakaraan kundi sa iyong plano, at sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami itinatag sa iyong biyaya. Hindi kami alipin ng takot kundi anak ng Diyos, tagapagmana ng kaharian. Ngayon idinideklara namin kalayaan, pagpapala, kapayapaan, at ang Espiritu ng Diyos ang nagsasabi ng Amen sa aming mga panalangin. O Panginoon, sa bawat panalangin ng isang ina, sa bawat iyak ng isang ama, sa bawat batang naghahanap ng pag-ibig, sa bawat matandang naghihintay ng katarungan, naroroon ka, tahimik ngunit tapat, hindi nagsasawang umibig at umalalay. Sa bawat tahanang winasak ng unos, sa bawat panaginip na tila nawala, itinatanim mo ang bagong pag-asa, isang binhi ng pagbangon na patuloy mong dinidiligan. At sa iyong oras, ito'y mamumunga ng masagana, mas makapangyarihan kaysa dati, pagkat hindi natatapos sa trahedya ang plano ng Diyos. Lagi itong nauuwi sa katagumpayan. Kaya't kami nagtataas ng kamay, hindi para sumuko, kundi para sumamba. Sa bawat hininga, kami nagpapasalamat. Sa bawat tibok ng puso, kami umaasa. Pagkat habang may buhay, may layunin, at habang may pananampalataya, may himala. Hindi pa tapos ang kwento, ikaw ang may huling salita, at ang iyong salita ay buhay. Kaya't kahit ang mga butong tuyot ay muling nabubuhay sa iyong hininga. Tulad ng kay Ezekiel aming pinapahayag, mga buto, pakinggan ninyo ang salita ng Panginoon. Pagbangon, pag-asa, pagbabalik loob. Ito ang aming sigaw, ito ang aming dalangin. At sa bawat sigaw na yan, ang langit ay tumutugon ng may apoy, may ulan, may liwanag. Dahil ang Diyos ay sumasama sa kanyang bayan, at sa kanya wala nang imposible. Narito, sinasabi ng Panginoon, tingnan mo, ako'y gumagawa ng bagong bagay. Ito'y umuusbong na, hindi mo pa ba ito nakikita? Isaiah 43:1-19. Sa gitna ng disyerto ay lilitaw ang ilog, sa gitna ng pagkauhaw ay darating ang ulan. At ang puso mong dating tuyot ay muling magiging parang halamanang dinidiligan. Ang dating panaginip na tila nalimot ay muli niyang hahawakan at bibigyang buhay. Hindi nasasayang ang panahong tila nawala sapagkat sa Diyos may panunumbalik. Siya ang Diyos na muling bumubuo, muling bumabangon, muling nagtatayo. At sa iyo, kapatid, ay sinasabi niya, magsimula kang muli kasama ko. Pakinggan mo ang mga yabag ng Panginoon sa iyong silid panalanginan. Isang katahimikan na puno ng kapangyarihan, isang presensya na hindi maipaliwanag. Hindi ka niya kinalimutan, hindi ka niya iniwan, bagkus ay binabantayan sa dilim.
Tulad ng tagapagbantay, sa gabi ang Diyos ay laging gising para sa iyo. Bawat hikbi mo ay iniuukit niya sa kanyang mga palad. Isaiah 49:16. At sa mga oras na akala mong wala siya, nandoon siya, yakap ang iyong kaluluwa. Ngayon, ang panawagan ng langit ay muling bumalik sa liwanag, sa katotohanan, at sa paglapit mo, hindi ka niya tatanggihan kailanman. Naririnig ko, wika ng Panginoon, ang sigaw ng iyong puso na walang makauunawa, ang tanong mong paulit-ulit. May katapusan pa ba ang aking gabi? At ang sagot niya, ang iyak mo ay magtatagal lamang sa gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Awit 32, Pai. Hindi kailanman mabibigo ang pag-asa ng nagtitiwala sa Kanya. At ngayong oras na ito, ang liwanag ng Diyos ay sumisikat na sa iyong dako. Itaas mo ang iyong mga mata, sapagkat ang langit ay bumubukas sa iyo. Ito ang iyong panahon ng pagbabalik, ng paglaya, ng pagtatagumpay. Ikaw na pinanghinaan ng loob, pakinggan mo ito, hindi pa huli ang lahat. Ang Diyos na muling bumuhay kay Lazaro ay siyang Diyos mo rin ngayon. Kahit may baho na ang alaala ng iyong kabiguan, kaya niyang buhayin muli, hindi takot, kundi pag-ibig, kapangyarihan, at tamang pag-iisip ang ibinigay niya sa iyo. 2 Timoteo 1:7. Tumayo ka, mahal kong kapatid, sapagkat hindi ka ginawa para manatiling nakalugmok. May buhay na naghihintay sa iyo at ito'y higit sa kaya mong isipin. Hinuhubog ka ng Diyos hindi upang sirain, kundi upang luwalhatiin siya sa iyong buhay. Ngayon, yakapin mo ang bagong simula na mula sa langit. Ang Espiritu Santo ay tulad ng hangin, di mo man makita, ramdam mo ang kanyang pagdating. Ngayong sandaling ito, narito siya, bumabalot, umaaliw, nagtutuwid. Tinatanggal ang mga tanikala ng pag-aalinlangan at binubuksan ang mata ng pananampalataya, isang bagong paningin ang kanyang ibinibigay, hindi ayon sa laman kundi sa espiritu. At sa paningin ng Diyos, ikaw ay tinawag, pinili, itinalaga. Ikaw ay hindi produkto ng pagkakamali, kundi patunay ng biyayang walang hanggan. At ang kapangyarihang bumuhay kay Kristo mula sa mga patay ay gumagawa ngayon sa iyo. Tanggapin mo ang apoy, ang langis, ang panibagong kapuspusan, ito ang reyos ng paglaya, ito ang reyos ng paglilinis, ito ang reyos ng katuwiran, sapagkat ang dugo ni Kristo ay sapat, at ang kanyang krus ay sapat upang putulin ang bawat sumpa, bawat kasinungalingan, bawat hawak ng kaaway.
Hindi ka na alipin ng kahapon, ikaw ay anak ng liwanag, at kung pinalaya ka ng anak, tunay ngang ikaw ay malaya. 1:8-36. Ngayon idinideklara ng langit sa iyo, tama na ang pagkakakulong, lumabas ka, hindi mo kailangang dalhin ang mga tanikala mo habang buhay. Itapon mo na at tanggapin ang damit ng katuwiran mula sa Ama. May mga sugat kang hindi pinansin ng iba, ngunit hindi iyon nalilingid sa Diyos. Hindi ka nakatago sa kanyang paningin at hindi rin sarado sa kanya ang iyong sakit. Ngunit ngayon, sa pangalan ni Hesus, hayaang dumaloy ang kanyang balsamo, ang mga sugat mo ay magiging patotoo ng kagalingan, hindi ng kapinsalaan. Makikita ng mundo na sa iyong pagbangon, Diyos ang dahilan, at ang dating tinutuligsa ay magtatanong, "Anong nangyari?" Sasagot ka, "Ako'y hinipo ng Diyos, ako'y pinatawad, ako'y pinanumbalik, at sa iyo'y itatanghal ang kabutihan ng Diyos sa harap ng lahat." Ikaw ay bahagi ng isang bayan, hindi iniwan, hindi pinabayaan, hindi tinalikuran, isang bayang hinirang upang dalhin ang ilaw sa gitna ng kadiliman, at sa panahong ito ng pagkalito, tinatawagan tayo upang maging tinig ng langit, hindi para sa pansariling kapakinabangan, kundi para sa layunin ng kaharian. Ang panawagan ay hindi para sa ilan lamang, kundi sa bawat isa sa atin. Tumindig tayo bilang isang bayan na may pananampalataya, pag-ibig, at apoy ng Espiritu. Pagod ka na ba, kapatid? Hindi ka nag-iisa. Tayong lahat ay tinatawagan ng Diyos ngayon. Magsama-sama tayo sa panalangin at paglalakad tungo sa katuparan ng kanyang plano. Tingnan mo, ang mga pinto ng langit ay bukas, handang ibuhos ang ulan ng biyaya. Hindi ito ulan ng hatol, kundi ulan ng habag, ulan ng muling panibagong pag-asa. At kung ikaw ay tuyot na parang lupa, ibuka mo ang iyong espiritu, tanggapin mo ito, sapagkat sa panahong ito ang ulan ay para sa iyo, isang espiritual na tag-ulan. Bawat patak ay kagalingan, bawat daloy ay kalayaan, bawat bagsak ay buhay. Hindi na ito panahon ng pagkaubos, kundi panahon ng kasaganaan, sinasabi ng Panginoon. Ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Joel 2:21. At ikaw ay bahagi ng katuparan ng pangakong ito. Magsaya ka, o puso kong pagod, sapagkat ang iyong Diyos ay dumarating, at dala niya ay hindi espada ng poot, kundi balabal ng kagalakan. Ang halakhak ng mga banal ay maririnig muli sa iyong sambahayan, at ang mga pader ng kalungkutan ay babagsak sa tunog ng papuri.
Sapagkat sa gitna ng pagsubok, may tagumpay na itinakda para sa iyo. Hindi ayon sa lakas ng tao, kundi ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Kaya't ngayon, tumayo ka, umawit ka, lumakad ka, dahil ang araw ng biyaya ay dumating na sa iyo. Sa lahat ng nanatili hanggang sa dulo ng pananalitang ito, salamat. Hindi ka aksidenteng narito, kapatid. Dinala ka ng Espiritu Santo sa banal na sandaling ito. Ang iyong puso ay isinama sa daloy ng panalangin, pananampalataya at rebelasyon. At sa bawat salitang iyong tinanggap, may itinanim ang langit sa iyong kaluluwa. Ito'y panahon ng pag-ani, panahon ng pagbabalik loob, panahon ng muling pagtindig. Salamat sa iyong katapatan, sa iyong bukas na puso, at sa iyong pagtugon sa tinig ng Diyos. Walang nasayang na sandali, sapagkat ang lahat ng nangyari ay may layunin mula sa Kanya. Ito'y panimula pa lamang ng isang mas malalim na lakad sa presensya ng kataas-taasan. Inaanyayahan kita ngayon, kapatid, na iwan ang iyong pangalan sa mga komento. Linggo-linggo sa panahong itinalaga ay may itataas na mga panalangin sa langit. Bawat pangalan ay pahahalagahan, babasahin, at dadalhin sa trono ng biyaya. At sa mga oras na walang nakaalam sa iyong dalangin, may isang pamayanang espiritual na kasama mo. May mga piling intersesyon na gagawin, ngunit lahat ay isasama sa isang banal na panalangin. Ito ang ating tipan bilang komunidad ng pananampalataya, magkaisa sa espiritu at katotohanan. Kaya't huwag kang mahiyang isulat ang iyong pangalan. Isa kang mahalagang bahagi ng katawang ito. Sa panalangin tayo'y magtatagumpay. Kung ang mensaheng ito ay naging daluyan ng lakas, liwanag, at kagalingan para sa iyo, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na ito, isang tahanan ng salita at espiritu. Pindutin mo rin ang bell notification upang sa bawat bagong salita ay agad mong marinig. Ang mga susunod na mensahe ay hindi pangkaraniwan. Ito'y apoy, ito'y langis, ito'y pahayag, ito'y magdadala ng direksyon sa mga nawawala, kagalingan sa mga sugatan, at apoy sa mga nanlalamig. Hindi ito channel lamang. Ito ay altar, isang pintuang bukas sa presensya ng Diyos. At sa iyong pagtanggap, ikaw ay nagiging bahagi ng mas dakilang plano ng kaharian.
Tayo'y maghanda, sapagkat ang kalangitan ay patuloy na nagsasalita. Kaya kapatid, sa bawat hakbang ng iyong lakad mula ngayon, dalhin mo ang espiritu ng katatagan. Maging tapat sa kabila ng pagsubok, maging matatag sa gitna ng pagod, at maging handa sa tagumpay. Ang mga pangakong itinakda para sa iyo ay hindi basta na lang mawawala, ang Diyos ay tapat. At sa bawat araw na ikaw ay nananatili sa kanyang presensya, mas lalo kang pinapanday sa anyo ni Kristo. Magpakatatag ka, sapagkat may gantimpala ang pananatili. Ang Diyos ay gumagawa kahit hindi mo pa nakikita. Tunay ngang ang hindi natin nakita ay iyon ang inaasahan sa pananampalataya. Hebreo 11:1. Kaya't lakad, kapatid, sa liwanag ng kanyang kaluwalhatian. Ngayon, sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, idinideklara ko ang mga tanikala ng takot, kahirapan, kahihiyan, at kadiliman ay nasira na. Ang liwanag ng Diyos ay sumisikat ngayon sa iyong tahanan, sa iyong pamilya, sa iyong kaluluwa. Ang mga pintuan na isinara ng kaaway ay binubuksan ng Panginoon. Wala nang kapangyarihan ang iyong nakaraan, sapagkat may bagong pangalan kang taglay. Ikaw ay hinirang, itinalaga at pinadala. Lumakad ka ngayon na may pananampalataya, may tapang, may apoy ng Espiritu Santo. Ang Diyos ay narito. Ang Diyos ay kumikilos. Ang Diyos ay sumasa iyo. Amen.